Siguradong gulo to. Sige na, tumayo ka na.
Sir, kami na magdadala sa kanya. Sa ginawa mong ito, sigurado magiging hatol mo.
Hindi ka naabot doon.
Halika na!
Halika!
Sandali, sandali, sandali lang. Ako ang commanding officer ng Rodriguez. Ako pa rin ang magdidesisyon dito. Understand?
Yes, sir.
Sir,
Oh.
baka pwede tayo mag-usap ng sarilinan.
Sige, tara! Alex, ano na naman ba ito? Ha?
Sir, ang hinihingi ko lang sa inyo, 48 oras para masolve ang kaso at malinis ang pangalan ko.
Sige na. Kunin niyo na.
Eh, sir, wala na siya dun eh.
Tumakas eh.
Ha? Tumakas? Habulin niyo!
Tara! Tabi, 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 tabi! Tabi! Sir! Kayo! Doon kayo! Sikalat kayo!
Aray! Ba't ka ba namamato?
Eh, sakit-sakit dun eh!
Ikaw kasi lakas mo lumamon.
Bakit pati paglaban pinakikialaman mo?
Halika, halika! Mahuli tayo dyan!
Ikaw talaga kahit kailan, pati paglamon ko pinakikialaman mo! Aray, naku, aray, aray, Makmak!
<laughs> Masakit ba, Mac?
Jep!
<laughs> Saan, saan, saan?
Tignan mo! Tignan mo yan, ang sakit, Jeff mo!
Saan? Aray! Ba't ka ba namamato? Ikaw talaga, kung hindi ka mamato sa akin eh.
Ano ba? Ano? Si Kapitan!
Ano? Nakita nyo?
Hindi, sir.
Hanapin nyo!
Yes, sir. Ay, dito!
Ano ka ba?
Huwag ka nang makialam. Sige na.
Ang gulo mo ah!
Andyan, andyan na.
Nakita niyo si Captain Rodriguez?
Hindi!
Oo!
Oo!
Nasaan?
Doon! Dito! Saan ba?
Doon!
Niloloko niyo ba ako?
Oo!
Hindi!
Hindi!
Oo!
Oo, hindi!
Bali na nga!
Tara!
Dali!
Tama na. Anong plano mo ngayon?
Bahala na. Kailangan sa loob ng 48 oras, masolve ko ang kaso. Kapag walang nangyari, si Hepe mismo huhuli sa akin.
Paanong mangyayari yun? Hanggang ngayon wala pa tayong lead kay Baklilieg.
Matindi ang hangarin niya mapatay ako. Alam kong siya mismo ang gagawa ng paraan para magharap kami.
Strada, get this lard tub moving.
This lard tub has just lost its main engine. It's not like changing a bulb, you know. The alternate generator will keep us lit and moving, but not for long. It seems we have a saboteur. What's wrong?
We got a problem, gentlemen.
All right. Good shot.
Dump every barrel you can overboard and get the launch ready. Do it now!
What?
I want you to send a message for me.
Wait a minute. Just don't kill me.
The first letter is M. That was not an M. Don't. I used to be a Boy Scout. M.
Okay.
A.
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 Mukhang nagbago sila ng direksyon, headed due north.
Gentlemen, the Coast Guard has just received a message from the Olympia in Morse code.
A distress call?
Yes, a distress call. Mamaril. SOS.
The four of you spread out. 1, 2, come with me. Come on.
Come on, Princess. I think we should have a chat with that old man. Cop! Hey, cop! I think you better come out right now.
Your Honor, mabuti dumating ka. Sana mabigyan mo pa ako ng isang pagkakataon.
Dumating ako for proper identification. Na ikaw nga si Mayor Cruz. Ngayon, kahit anong dami ng salapi mo, ay hindi ka na pwede magpiyansa. No bail recommended para sa'yo.
Judge, napag-isip-isip ko ang bigat ng aking kasalanan. Sana'y patawarin mo naman sana ako. Ligtas mo ako diyan.
Hindi lang sa akin, pati na sa mga kawawang winalanghiya mo. Ngayon, Mayor, buong mamamayan na ang kalaban mo. People of the Philippines versus Mayor William Cruz. Sila mga biktima. Sila rin ang hahatol sa iyo. Ako ay magiging testigo lang lamang sa iyo.
Judge, sa pangalan mo, kaya mo paikutin ng batas. Maililigtas mo pa ako. <laughs> Iligtas mo ako.
Hindi ko kayang idiskaril ang timbangan ng katarungan. Ang batas ay batas. Walang hari, walang sinasanto.
Judge! Judge! Judge!
Judge, may kuna naman. Nilusob daw ang Malacanang. At sarado raw lahat ng daan papuntang Maynila. Paano yung promulgation mo? Anong oras na?
Bahala na.
Sir, pinapatawag na kayo sa headquarters. Kailangan na kayo.
Tayo na.
Ah, Kapitan. Dito sa kudetang nangyayari, saan ka ba kampi?
Judge, kung saan po tama at makatwiran.